Uy, nag-iyaw kamo kanding?
Tapos iya nag naglechon kami tong niagi.
Hmm. Ay, dalok. Ay, miss lechon.
As bukid man to, hindi man to amon pero kaon gid eh.
Oo eh, syempre, amo gid man na sa bukid. Diri na hay. Pero miss ko gid, pero miss ko na gid ang baka ya.
Ah,
Kung lasud-an, baka ya muna.
ah,
My God. Manok.
sudan pag inamin ulo ka baka, ah, kasarap. Tiil ka baka, ah, kasarap.
Gani no. Diri tanan, di timo kamo na di.
Tapos sa S P M C gani ang mga pagkaon dito sa kantin mahal.
Mm. Dolyar na basta sa ospital dolyar.
Mm.
Kaya nag ano ba ko sa ano man ospital nagtrabaho mga kabayan. Tong information ko haw.
Mm.
Mahal ang pagkaon pa.
Tapos ano na, ang kape pagid ang kape pagid didto tag ano, tag forty-five kung wala ka pagid sang baso yawa.
Oo, may mahal gani no.
Tap, tapos arang-arang sa kilid dalan twenty.
Mm. Mao gid.
Tapos ang kanon ha, hotdog sudan mo tong tong ano, tong balunan nga microwavable haw.
Mm.
Abaw, one thirty.
Sa S P M C na.
Oo.
Mm.
Sa gawas.
Nag ano ka mo to?
Wala, naghapit eh makaon, kinagutom.
Yate. Damo apitan daw sa Jollibee. Oh.
Jollibee pila man.
Worth it man ang ano. Ang daple nyo.
Baka.
Baka baboy.
Hindi, baka.
Baka kanding.
Karne baka. Ah, ang baka hindi gali masulod sa kaldero, no? Karne gali.
Karne. Din sente.
Ato sulod.
Tulog na.
Wala pa.
Damo siya bulak naman dati.
Mm. Sana bakasyon mo ang.
Wala na bakasyon.
Aw?
Sa Pasko din ka.
Dili lang kuya kuya mak. Wala kuya makmak.
Mm.
Dito sa Maa.
Layo man.
Lapit lang.
Lanang ka.
Diin ka mo ha, diretso.
Bunawan.
Layo mo gud ng Bunawan.
Mm.
Abi ko sa Calinan ka mo.
Hindi ako Bunawan.
Wala na kuya mo na.
Mm.
Tara na siya da karon.
Wala na diri.
Di mabalik naman siya.
Ambot sini. Basi.
Tong kuya mo lang ang naupod naton dati.
Mm.
Mm.
Ligo kami dagat upod ka.
Saan man? Ma-overnight dito? Gabi lang iya pag alas, ano, pag alas kwatro uli ko.
Sa sa twenty.
Mauli ko pag alas kwatro sang kaganhon eh, kaya may duty ko sana. Kung may duty. Kung wala, ti, hasta mag-aga.
twenty, twenty.
twenty? Let me see.
Huwebes. Ang parang.
Mabalik naman ka mo dere. Basta, ang balik ko ha. Wala gud ka mo ga- lakat-lakat tres tubangan sang Robinson. Dres may ano.
Ay, malay ba naman nga draw ko?
Karon dugay-dugay malakat man ko didto. Mas street food ko.
Asa na all.
Okay, gabi man street food didto ga relinya man ako gabi dra. Er, karon. Karon mga alas dose damo na dra pagkaon.
Ay, hindi. Gustos kuya mo.
Nga.
Tamad tanong mag. Ate kay, una-una yung obra mo.
Gasto abi. Gasto abi di. Pila na gani edad mo te?
Una-una niyo. Ha?
Pila na gani edad mo?
Pila ka na.
Pila ka na gani?
Pila ka na gani?
Ikaw gani akong ginapamangkot nga ko na pamangkoton. Ngibuang.
Plus one. Plus one sa edad mo.
twenty-seven?
Mm.
Ay, twenty-seven ka na gali. Hmm.
May exam pa ko karon.
Nga sa ano na?
Exam.
Sa ano gani na? Ano nga exam ba?
Ah, pre-test pa man siya pero need pa sang ano.
Sang
Sang ano eh. Kumbaga reviewer ba?
Mm. Ah, ano nga subject? Ay, pre-test pa lang gani. So tanan pa na nga mga ano.
Oo, tanan pa.
Mm. General pa na siya.
Pero tagaan kami sang oras nga alas otso to alas dos. My gosh.
Mm, kay general man na kumbaga isalaon pa man kamo sina. Pag human sina isalaon pa na siya. Amo gana.
Gani.
May na lang ganito ako napasahan kay may mga nurse, may kuan-kuan, damo pa to mo, may percentage man na after sang result god.
May ara.
Eh,
Kwan, dumubuang ko kay naga, init ulo.
Nga man ha?
<laughs> Hinay ang wifi.
De.
Te, hindi eh, nagpainit na lang ko kaulo, maligyaan ko. Kay pretest, pretest pa man siya. Ah, karon na ko kape magbanat sini.
Mm.
<laughs> Karon.
Oh, tanawa kung ano, tanawa kung ano nga day or night ba ang pinakakusog sang signal. Kag pwede man na siguro ano ning data lang one hundred pesos seven days. Ah, may ara man gali oh. Mm. Te sila ni ano, sila ni sino gani ni Ading kag ni sino ganito?
May ara. Odong?
Odong.
No? Ara dere.
Te kamusta na ano na na grades ay ano na na sila grade by?
Si Odong high school na, third year.
Uy, galing-galing naman.
Ah, grade, ano na? Ano na siya karon man?
Te, mama niya ga-connect pa sa ila.
Hmm.
Mayo eh. Si ano si Ading?
Grade four.
Ay, Mayo. Mm.
Dapat may regalo ka. Top three.
Nga man oh.
Top three.
Ha?
Top three.
Sino si?
Ethan.
Hoy, pag sure oy. Ipasa sa akon be, ipasa sa ako ng ano. Wala bi dito ano mo. Wala niyo ginapauli sa balay.
Result? Wala man ginakuha ng result. Wala sang meeting-meeting iba sa bagger.
Nga man haw.
E ti balaan mo mga nanay taga bukid, ti wala kayo signal.
Balan ka nga didto na kay para masubaybayan. Kay strikta bi didto ang mga teacher.
Ti gyapon siya.
Ha?
Top man gyapon ko.
Ano abi mo untat-untat abi na tapos pag mabalhin didto balhin dapat ano ba isa lang iyang eskwelahan ba di na pagbalhin-balinon.
Na na siya.
Ha?
Kay diri diri na na siya kay diri man ko.
Ay. Sige na, sige na, babay na kay mahimos pa ko ha.